May nag-akyat ng niyog. Hingi tayo. Ayun, nagkahulog na. Dagag bunga. Ngayog butong. <laughs> Ayan guys, oh, hingi tayo ng butong guys. Alam mo ba yung butong sa Tagalog is buko. Dito sa amin ang tawag is butong. Ayan, hingi tayo. Kakain mo lang tayo ng buko. Mao din eh, lubi nilang naimuyang sa una. Ah, kay gipajag man. Kung sa man ay ga kuan ini kanang hingin ni. Guys, oh, may butbot oh, butbot. Alam niyo ba ang tawag dito sa amin is butbot. Yung tawag dito sa Tagalog, ano ba Tagalog nito? Buwa ba o ano ba? <laughs> Ayan. Oh, dami oh. Butbot. Tawag dito sa amin sa probinsya, butbot. Anong tawag kaya dito sa inyo? Comment daw kayo kung anong tawag dito sa inyong lugar. Bot. <laughs> Ang dami kayo. Galing ba to sa puno? Hinarbest nila ngayon, pero yung niyog niya may butbot na. Ang tamis. Anong tawag sa inyo dito? Basta sa amin dito sa probinsya, butbot. Ang bilis nila magkupras oh.
Ha? Ah. Maybe. Ay, patay mo dai. Kadara. Sige, kasana lang.
Good afternoon. Ayan, dito tayo sa likod ng bahay. At nakita ko yung puno ng saging, may hinog na. Maliit lang siya na bulig, pero may hinog na. Kaya tatanggalin natin ngayon. First time kong magputol ng saging ngayon. Kasi kadalasan kapatid kong magtuba. Ang tuba kasi ang tawag nito guys sa amin, yung putulin mo yung puno.
Excuse me. First time ko magtuba nito guys kasi hindi pwede si Manong Miyas dahil yung kamay niya parang namaga yata dahil nadulas siya nung isang araw. Kaya ako ang magtry ngayong magtanggal nito, magputol. Tryan natin kung marunong ba tayo. <laughs> Ayan, pasensya na na guys, nagkintab yung buhok, mukha ko. Galing pa ako nakikikain ng niyog, may nagkupras ng niyog, nanghingi ako. Uminom ako ng tubig, tapos kumain ako ng niyog. Kaya, ayun, halo pawis na to, katatapos ko lang kasi maligo. Tapos, yun, lumapit nga ako dun sa may umakyat na niyog, nanghingi ako ng buko, kaso walang buko. Kaya ang ginawa ko na lang, humingi ako ng tubig dun sa niyog na kinupras nila, tapos kumain din ako ng niyog. Ang sarap naman ng bagong harvest. Ayan. Tingnan nyo, oh, yung saging na yan. Yan, yan, yan. Yan. Saan ba? Yan. <laughs> Ayan sa taas ko. Yan ang tatanggalin natin ngayon. Puputulin natin ngayon. Yan. Yan ang puputulin natin. Oh, may hinog na. Kinain na siya ng ibon. Kasi nung isang araw ko pa ito napansin, tapos hindi ko nakuha agad. Kaya marami na siyang nakain. Ayan. Yan ang harvestin natin ngayon. Puputulin natin yung puno. Yan oh, hinog na oh. Ay, dami nang nakain. Ilang piraso na yung nakain. Dahil hinog na nga. Pero okay lang, at least kahit papano yung ibon naman is may nakuwang pagkain. Kaya hinayaan ko muna kahapon. Dapat kahapon ko to pinutol dahil nung isang araw ko to nakita, hindi ko muna pinutol at dami na palang nakain ng ibon. Ngayon puputulin na natin. Pasensya na kayo, yung pagputol ko ng saging, hindi siya na-on ang aking kamera. <laughs> Ayan, pakita ko sa inyo, ang hinog na. Ano na, ang dami na nakain ng ibon. Oh, ang dami na. Ito yung saging. Nakain na siya ibon, ilang pirasong nakain. Sayang. Tatanggalin na natin. Yan. Ay. Ilang pirasong nakain? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 piraso ang nakain. Ayan. Oh. Ang taba. 7 pirasong saging ang nakain ng ibon. Anuhin natin guys.
Ala. Nakuha ko na yung yan guys, nakuha ko na yung saging. Ayan oh. <laughs> Ang problema, hindi ko pala na-on ang video pagputol ko ng puno. Hindi nakuha ng video yung actual na pagputol ko ng puno. First time ko pa <laughs> naman magputol ng puno guys ng saging. Napalpak pa. Hindi ko na-on ang video. Kaya pasensya na ka na. Hindi niyo makita kung paano ko pinutol yung puno ng saging. Yan. Yan, kinain na yung iba. 7 piraso ang nakain ay. Yan ang saging. Oh. Daming kinain ng ibon. Saging guys. May malaki, may maliit. Ayan oh. Ayan oh, malaki siya dito. Yan, malalaki. Yan. Pero yung ibang area maliit. Ayan oh. Itong iba maliit. Ito malaki. Dahil sa ano to, dahil sa tag-init kasi. Kaya ang bunga niya malaki at maliit. Ayan na. Ayan na. Tabat ching-ching pa naman. 7 piraso ang nakain ng ibon. Yan guys, isipi na natin. Tanggalin natin. Yan o. Ito lang yung nakuha nating saging. 7 piraso ang nakain. Ayan, hinog na talaga siya. 7 piraso nakain ng ibon. Ayan, maliit lang, bulig lang kasi.
Ayan. Magsasaing kami ngayon, guys. Ang aming snack at saka hapunan is saging. Ayan guys, ito lahat ang saging. Yan. Kakain tayo ngayon. Kakainin natin yung isang hinog. Tapos yung iba sasaingin na namin ng para sa snack at saka hapunan. Kasi ang oras ngayon is 3:30 na ng hapon dito sa amin. Kainin natin yung isa. Itong medyo maliit-liit lang. Hinog sa puno. Yan. Sayang guys, hindi ko na on yung aking camera pagputol ng puno. <laughs> Nakita ko wala sa video. Kaya yan, kain tayo. Ang tamis. Kasi hinog sa puno kasi siya, kaya ang tamis. Maliit la, bulig lang siya, pero ang tataba. Tataba. Tapos, 7 piraso nakain na ng ibon. Ang tamis. Sarap. Isa pa. Isa pa guys. Hindi na sasaingin, kakainin na lang. Ang sarap. Hinog kasi sa puno eh. Yan oh. Yan. Sarap. Ah, pakatamis. Ang laki. Maliit na bulig lang pero ang tataba. Ang saging. Ang sarap talaga pag hinog sa puno. Matamis. Sarap. Lagay ko na sa bilao. 2 pirasong nakain ko. Ito yung nakain ko. Napakatamis. Tapos yung iba sasaingin na namin ni Mother. Pero bibigyan ko si nanay ng isa. Dahil maganda ang saging kung hindi sasaingin, basta hinog na siya. Maganda kainin kaysa saingin. Mas healthy daw pag hindi saingin. Ako nakadalawa na ako. Solve na ako sa snack ito. Bigyan ko si mother nito. Ito medyo maliit lang kasi bawal din sa kanya yung sobrang tamis. Kain tayo ng saging. Ayan guys, snack tayo ng saging. Ayan, ito yung kinuha ko na saging.
Tamis. Ang tamis, guys. Lagkitan pa siya tapos siksik. Iba yung saging ng putulin mo na may hinog na sa puno kaysa hindi pa. Ano siya, kahit maliliit siya pero siksik ang laman. Tamis. Tik, tik, tik. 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 Ito lang yung manok ni Mother. Lima na inahin, may dalawang lumaki na. Itong labuyo, hindi to amin. Bali, ang manok ng mother ko, limang inahin lang at yung dalawang sisiw na lumaki na. Yun lang. Wala na sa ibang manok kaya hindi pwedeng mag-ihaw dahil wala. Kasi pag mayroong sisiw na nauubos. Hindi alam kung anong hayop ang kumakain ng sisiw. Nauubos yung mga sisiw ng inahin. Yan ang manok. Dati guys, ang dami ng manok ng nanay ko. Ngayon, limang inahin na lang at dalawang sisiw na lumaki na. Itong puti at saka yung itim. Yan. Yan lang. Bali, pito lang lahat ng manok ng mother ko. Kaya gustuhin man nating mag-ihaw ng manok, di tayo pwede mag-ihaw dahil puro inahin. Itong labuyo, itong lalaki na labuyo, hindi amin yan. Kay Ramon yata yan. Ito lang sa, yung ugis oh. Mayroon namang inahin oh, lumapit. Pero hindi amin yan. May dalang sisiw. Kung saan na ka nang, kuan ay, nay kuan oh, piso. Kung sa kang inaana, nay piso. Murag nay ugis, murag ugis ang pagkainaan color oh. May sisiw siya guys oh. Tik. <laughs> Lumapit. Ayan. Ito lang yung mother ko. Ang cute, oh. Tinatawag niya yung anak niya. Nakakita siya ng pagkain. Tinatawag niya yung anak niya. Ang cute. Ang cute ng sisiw, oh.
Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik. Tik, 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 tik. Tik. Nakikinig sila, oh. Pag tumatawag, nakikinig sila. Tik, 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 tik. Tik. Tik, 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 tik. <laughs> Ayan, ang mother na manok. Limang inahin at dalawang sisiw na lumaki na. Yun lang, 7 piraso. Ang ganda ng labuyo, oh, na manok. Hindi lang amin ito, guys. Hindi <laughs> amin yan. Kay Ramon yata ito. Kay Ramon na yun, no? Kining labuyo. Kay Ramon daw lagi. Wala kaming labuyo, guys. Dahil nakatay na nung fiesta. Anong April pala nung umuwi silang galing Davao. Tik, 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 tik.